So, andito tayo ngayon sa Kipot Cave and Rivers. Papasukin natin to. So, marami akong recruit ngayon. Ang dami kong kasama ngayon, ah. Hindi, unlike kahapon. So, tinan nyo yung nasa likod ko. Yung pa yung iba. At papasok tayo sa cave. Yan. Ayun, may bumu may bumulaga na.
Pasok kayo sa bahay ko.
Doon na.
So, ito na yung mga kasama ko. Yan. Ang dami kong recruit.
Hello po.
Kita ba kami?
Oo naman.
Ulo.
Team. Oh, nagpe-peking duck. Oh.
Tingnan muna ka na.
Ay, sa Kipot Falls, magpe-peking duck tayong lahat.
Bro, kunin mo yung cellphone mo.
Wak, wak, wak.
Tapos, pang pangilaw mo. Pangilaw.
Uy.
Ay, isang baga.
<laughs> Ganda ang ganda.
Nakaipon.
Ken, ang maganda, Ken.
Dahil ko ma.
Oh, parang ano-ano, no. Videohan mo rin sila, ikot mo rin yung ano.
Diyos ko, napakaliit pala nito.
Hi!
Hihirapin ulit, Kuya Man, picture ulit.
Aray! Aray ko. <laughs>
Hindi ako makakahinga nito ah.
Ang bilis tumigapang.
Magpe-peking duck pa lang tayo dito eh.
Ako ay
Oh. Peking duck.
Aray ko, tumabit yung likod ko.
Ay, salamat nakatayo din.
Saan galing sa Nathan?
So, andito po tayo sa loob ng Kipot Cave.
Ito lang yung entrance.
Kipot kay.
Ayan.
Entrance lang siya. Pero,
So, ito pala yung nakita natin kaninang bukana, no?
Ano rice there?
Pero ano siya, no? Yung patay siya, hindi katulad dun sa isa na buhay na buhay yung ano.
Buhay na buhay. Laki matanda na.
kasi pag masakit.
Kaunti-unti yung tulo. Ay, may...
Ken, ikot mo, Ken.
Paano kasi yung tubig? Ma pag sobrang laki yung ilog, lumakot.
Video mo rin sila mo.
Ay, kaya.
Abo mo? Oh my gulay. So big. So big, big, big. Ito na ulit tayo. Ano ba naman? Ayan!
Hello po. Ay.
Meron ka? Yan, kaya bigyan mo rin sila yung mga nasa likod. Huwag mo kayang i-ano, i-point one mo lang kaya para kita-kita yung buong laki ng cave. Ano na, camera in hand.
Alam mo, Garbage day. Oh my God! Habang tumatagal.
Ay, sayang. Ang sarap video na ganito dito, oh.
Habang tumatagal, alam mo.
Ken, Ken, hindi, Ken, magkuha ng video, masyadong mabilis.
Ito naman na mag-picture na, Majo. Ikaw na mag-picture.
Ulitin mo, Ken. Ang, ang bilis, yung pag ano, ang bilis mo.
Ay, mga
Okay? Okay. Dito na sa huli.
Sila ako na.
Ken! Ito.
Nasa si Nakim? Mag-ingat! No?
Ano?
Diba?
May tae.
Tulong-tulong ka sa inyo, wala kang makikita ganito. Maputik, no?
Oh my God!
Kaya naka point one yan, Ken.
Mm. Ay!
Adventure nga eh. Dahil pala, iniwan natin mga tira talaga natin.
Eh baka kasi hindi na rin makikita mag-iba.
So, maputik yung daan. Hindi pagawa ng video, mabagal lang. Huwag yung mabilis kasi mabilis yung mga kayo.
Ganda doon.
Kung ano na yung
Oh my God.
Ay, ang ganda! Wow, ulitin mo ulit.
Ano, natapon ng tubig ko.
Ulitin mo.
Ako lalo hindi ko na bukas.
Ako na, video, picture ko kayo. Muna na kayo para may video kayo. Hello?